May dalawang lalaki ang nakaligtas sa paglubog ng barko sa karagatan. Sila ay lumangoy nang lumangoy papunta sa malapit na isla. Ang dalawang lalaki ay nag-usap at nagkwentuhan. Kaya kalaunan sila ay naging magkaibigan. Lumipas ang oras, araw at ang buwan. Wala pa ring dumadating na tulong sa kanila. Kaya naman, naisipan na nilang magdasal at humingi ng tulong sa Diyos para mapatunayan nila na makapangyarihan ang kanilang panalangin. Nagdesisyon sila na hatiin ang isla sa dalawang teritoryo. Ang unang lalaki ay nanalangin ng pagkain. Kinabukasan, sa kanyang paglakad-lakad, may nakita siyang puno na maraming bunga. Kalaunan, nakaramdam ang unang lalaki ng lungkot dahil mag-isa lang siya sa isla. Kaya naman, nanalangin siya sa Diyos ng kanyang makakasama. Kinabukasan, may isa ring barko ang lumubog sa gitna ng karagatan. Nakita ng lalaki na may lumalangoy papunta sa kanyang kinaroroonan. At ito ay isang magandang babae. Tinulungan niyang mawala ang takot at pangamba ng babae dahil baka isipin niya na siya ay masamang tao. Nang gabing yun, nanalangin ang lalaki ng damit at maraming pagkain. Kinaumagahan, tila himala na may isang bangka ang napadpad sa kanilang isla. At ito ay punong-puno ng mga pagkain at ilang piraso ng tela. Dahil marunong manahi ang babae, ginawa niyang mga damit ang mga tela na nakuha nila sa bangka, habang ang lalaki naman ay gumagawa ng bahay mula sa mga troso at dahon. Silang dalawa ay nagtulungan sa araw-araw habang naghihintay ng tulong. Hindi nagtagal, nahulog ang loob nila sa isa't isa at sila ay nag-ibigan. Samantala, ang kanyang kaibigan sa isang bahagi ng isla ay walang natatanggap mula sa oras na yun. Binisita niya ang kanyang kaibigan para ipagmalaki dito na mas makapangyarihan ang kanyang mga dasal. Kaibigan, nakakaawa naman ang iyong kalagayan. Parang tila mas malakas ang aking dasal kaysa sayo. Alam mo bang tinupad ng Diyos ang lahat ng aking panalangin noong nakaraang araw?
Binigyan niya ako ng maraming pagkain, damit, bahay at magandang asawa.
Ngumiti lang ang naging tugon ng kanyang kaibigan at sinabi,
Masaya ako para sa iyo, kaibigan.
Pagkatapos nito, bumalik na ang lalaki at ang kanyang asawa sa kanilang teritoryo. Sa huling pagkakataon, nanalangin ang lalaki ng isang yate upang makaalis na sila ng kanyang asawa sa isla. Narinig ito ng kanyang asawa.
Bakit hindi natin gamitin ang bangkang yun para makaalis na sa islang ito?
Agad-agad silang nagpunta sa bangka Ngunit pinigilan siya ng kanyang asawa.
Hindi ba natin pupuntahan ang iyong kaibigan para isakay rin sa bangka?
Huwag na, hindi naman makapangyarihan ang kanyang mga dasal. Nakita mo bang may natupad sa mga panalangin niya? Hindi mo ba nakita ang kalagayan niya? Hindi ba't nakakaawa siya?
Sa pagkakataong ito, binalak niyang iwan ang kanyang kaibigan sa isla dahil wala itong natatanggap man lang ni isang biyaya. Ang tingin niya, hindi siya karapat-dapat makaalis ng isla. Bago pa man sila makalayo sa isla, biglang nagdilim ang kalangitan at nakarinig sila ng boses mula sa langit.
Bakit mo iiwan ang iyong kaibigan?
Sagot ng lalaki.
Dahil wala namang natupad sa kanyang mga dasal. Sino ka ba? Akin lang ang mga biyayang natanggap ko dahil ipinagdasal ko ang lahat ng iyon. Walang natupad sa kanyang panalangin kaya hindi ko siya dapat bigyan at isama.
Muling nagsalita ang langit.
Nagkakamali ka. Iisa lang ang kanyang panalangin. At yun lang ang aking ipinagkaloob. Kung hindi dahil sa kanya, wala kang matatanggap na biyaya.
Sumagot ang lalaki.
Ano ang panalangin niya para magkaroon ako ng utang na loob sa kanya?
Ang sagot ng langit.
Ipinagdasal niya na matupad ang lahat ng hihilingin mo.
Dahil sa kanyang mga narinig, agad niyang pinuntahan ang kanyang kaibigan. Humingi siya ng tawad sa lahat ng kanyang mga nasabi at sila ay masayang umalis sa isla. Huwag kang maging mayabang sa mga biyayang natatanggap mo. Huwag mong ipagyabang ang laki ng iyong bahay, magagarang sasakyan o dami ng iyong pera. Ang lahat ng ito ay hindi galing sa iyo at ito ay hiram lamang. Kaya wala kang dapat na ipagyabang. Kung may mga natatanggap ka man na biyaya, ito ay dahil sa panalangin ng mga taong nasa likod mo at sila ang nagdarasal para sa iyong mga biyaya. Huwag mo silang kakalimutan sa mga biyayang natatanggap mo. Matuto kang ibahagi ito upang pagkatiwalaan ka pa sa marami pang biyaya.